Ayan. So ayan mga kadiskarte, harvest tayo ng mais ngayon.
Lapit natin para hindi magka...
Uh, pa-harvest natin ngayon ng mais. Ayan. Mga kasama, yung mga mag-operator ng halimaw. So sana maging maganda at uh, pangit po yung panahon. Pero wag sana umulan para di na mabasa yung ating mais. Asan? Punta na tayo dun sa ating bukid para uh, mag-harvest mais. So kakain muna sila bago pumunta ron.
Tama na yung dalawang basta dala natin, ah.
So naayos lang po at para kondisyon.
Pakilagay mo ako. Okay. Ito, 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 ito. Nakakuha ko.
Nasuro, hindi river. So yung mga kadiskarte, pa-practice po ng karera. Kalapit naman. Dapat medyo linayo-layo para maganda-ganda yung buwelo.
Ala, mahina.
<laughs> Ay, mabagal lang eh. Kulang sa layo.
Kailangan kaya kaya yung balele. Ha? Kaya bakayan ko na yun eh. Lalabas na kayo sa ko eh. Dala, ay, pwede ka na kaya. Pwede ka pa
Ah.
Inobra eh, pinalagyan mo kasi gano'n.
Kung bubok mo ba, ito sa mga ruti nakalagay.
Ah. Mga plato.
Tara kuya, kaya tayo.
Eh, kumain na ako eh. Ulit, ulit.
Uh, umuulan. Ay, mumuran. Hey. Bala ko eh, bro, kung ulam yan nga po.
Hindi, ano ka ng ebon eh.
So doon nga po pala sa dinadaan natin na mapaikot. So hindi na po nadadaanan dahil sobrang lalim. So doon naman po sa ating shortcut, may tubig po. Ang, ayan, sino, sinorbe na namin hanggang dito sa bago dumating sa tuhod. Kaya po makadaan ng halimaw, pero yung motor hindi po. Malakas sa agos. So ayan, papakita ko po pagbalik natin. Punta na po kami. So ito mga kadiskarte. At uh, ayan po, baha yung dadaanan natin. Medyo <laughs> ayan. Kaya yung mga motor po, lahat na nakabambala, ayan doon. Ang dami. Lahat po nandito nakaparada. Dahil yung dadaan natin dito, baha. So ayan oh. Ang, ang gitna po hanggang tuhod. Kaya medyo ano tayo dito. Walang isda. Pero kaya kaya naman tumawid ng mga ano. Wow. Eh, oh! Shoutout kay Bob. Uwi ka na!
Ha?
Uwi ka na!
Uwi na ako.
Wala na yung motor mo. Dinala na namin doon.
Ayan.
Nakaharang eh. <laughs>
Nahihilo ko sa tubig eh.
Ah, malakas nga eh. <laughs> Buti Nakatawid ka?
Doon!
Ah, doon ka.
May tulay. Kaya lang yung delikado, ano, bali.
<laughs> Ah, hindi, matigas pa yun. Ah, ow. Oh. Okay, umpisa na nila yung pagtatabas <laughs> ng ating mga mais. Ayan. Siyempre mauna uli kay Bayaw bago yung atin kasi unang dadaanan kay Bayaw.
Okay. Ayan na po ang ating uh, wala tayong mamumulot kasi may pasok. Wala eh, okay lang, hayaan mo na. Hayaan na natin yan. Wala tayong mamumulot. Ayan, so mamaya papahakot natin ng kariton yung ating ano yan. Ayan, mamumula na po yung palay dito ni ano, Mang Corny. So ating ganyan na rin po iba. Ganyan na namumula-mula na rin. Yun, doon po sa unahan. Susunod po yun ay ating papaani. Kaya rin itong ating mais. Siguro mga ilang linggo. Mga two weeks siguro before. Matanda na rin po yung ating palay ay mais na yan. Oh, bali one hundred fifty days na yan. Kaya talagang sulit na sulit na po yung pagkahinog niyan. Eh, itong kay kuya lang medyo hilaw pa. Kasi medyo marami yung pataba niya yan. Akin konti lang po. <laughs> Hindi masyado natin siyang pinakapatabaan. Para iwas tumba rin. Parehas naman di man natumba. Kaya lang nauna lang sa akin natuyo. Ganun pala pagka kulang ka sa pataba ay mabilis po matuyo. Mabilis gumulang yung uh, mais. Kaya lang marami pong kinain ng daga. Kaya lang sana hindi naka-apekto yung kinain ng daga na sa atin. Yung marami po dyan. Baging. Mga baging.
Ay, hirap ng kalaban.
Marami ng baging.
Ha?
Marami ng baging.
Ala, dyan lang. Madalang lang.
Ah, marami ano na eh, gamo-gamo.
Napakakataya. Ano yan? Musong kabayo.
Eh, ayaw niya ang usong kabayo ba yan?
Oo.
Puta na, marami.
Ay.
Lilipat yan sa palay pagkayari. <laughs> Dami. Apat agad oh.
Maraming usong kabayo. Nakaka-eighty na po pala ito. So tinanong ko yung nag-harvester. eighty na. Yan, napakarami na pala. Ah, napakarami pa pong ano, ah, harvestin. Kaya po isang daan nito kay kuya. Sa akin kaya. Ang ganda ng tubo ng kay kuya. Sa atin kahit na ma-break niya lang uli yung dating record, okay na. Hindi naman tayo maghahagad pa ng sobra-sobra kundi po pagkakaloob. <laughs> Tama na po yung pagkakaloob ni Lord. Masaya na po tayo doon. Basta mahalaga, kumita po kahit paano. Wala po masasayang, oh. Tsaka nagkakaroon na po siya ng ano, tagulamin. Hmm, nagkakabukbuk, nagka ano siya, damage ng konti.
Kailangan mabilad po agad pagka aning ganyan. Oh, dami pong ano. Kaya na na.
Two.
Ha?
one oh two. Wow.
Ito, maganda.
Sarap.
one oh two.
Nung nakaraan, nakailan to?
Ah, ninety-seven.
ninety-seven. Aba. Isipin mo nga naman.
Umadjust.
Abante kahit pa paano, ano?
one oh two eh, kaganda.
Ah.
Kaganda.
Maganda kaya, oo. Kanino ba to?
Napakaganda ng kay kuya yan.
Sa'yo o kay Kuya Rek?
Kay akin. Sumulong pa.
Tuloy yan, di ako makanano.
Kagalaman kamali ka pila.
<laughs>
Kabila siguro makakaya yan, dinalan. Hindi ka pa. Ano kayo naman? Dahil kaya kaya na ano. Kaya level na ako pa eh. Patong hindi ko makakapit agad. Level na ako eh.
Ah, hello. Ay. Ah, hello po. Ay, andyan po ba kayo? Naku eh, naghatid si Missus ng estudyante. Mga three thirty, andyan na yon, hanggang four. Nasa bukid kasi ako eh. Hakot-hakot. Pagkayari po ng harvester, hakot naman. So sa atin naman po susunod, pagkayari nila magkakain.
Eh, palimbog na pambitag. No, bataranda ya.
Dalawa pala yung ano yan ano. Bagsakan. Oh, dalawa pala yung ano niya. Mga kadiskarte, sa atin naman po ang ating ang umpisahan. Kung wala yung pagkaloob ni Lord, masaya na po tayo doon.
Hintayin natin sila. Mamaya daw sila kakain pagkayari natin ay nilang mag-harvest. So bali uwi muna tayo. Kasi kukunin natin yung panibagong pagkain. Ito yung kaninang umaga nila. Natin nakahuli tayo ng nakahuli tayo ng palaka. Ayan, native. So malit lang. Pero native naman. Pawala na lang natin, kawawa naman. Isa lang naman eh. Ay, tapos na po, patapos na, konti na lang. Ano tayo magagawa dito? Oh, ang ating mais. Mais, mais, mais. Ah, malalaki man yung iba, pero konti. Konti lang po ang ating na-harvest, hindi po naabot yung break niya. Na record niya. So, bilang ko, binilang ko na po siya, kulang siya. Hindi siya umabot sa dat sa record na ano, na ating dating ano. Okay lang kasi hindi naman po tayo masyado nagastosan dyan. Konti lang naman. Mahalaga lang naman. Kumita po tayo. Marami nasa gasaan naman. Oh, sayang siya. Oh. Sayang to. Pakadami po oh. Pakarami na po natin nakuha. Mga buwal. Oh, dami. <laughs> Ay, kakaunti. At it's okay na. Wala namang ganong gastos dyan.
Buti nga ito, nakaligtas pa kayo sa ano yan. May paparating na bagyo ito yan. Dalawa.
O yun nga. Low pressure lang man. Pero hindi naman papasok sa lupa. Ah, hindi naman mag-ano. Kaso maghahatak pa rin ng ulan daw. Ayan, tapos na po.
Sana nga, ganun na lang.
Sana nga. At saka yung ano ko, yung delikado, ipalay ko naman.
Ay, oo ito, hindi ito.
<laughs> Kaya,
Okay, huwag mo sana magulan na masyadong ano.
oo. Hindi, basta kung ulan, walang problema. Wag lang yung may kasamang hangin.
Ah. Buti nga ito, nag-shutdown yung ilog niyan. Kung hindi, may baha na rito.
Ay, oo, abuti na yan.
Lumalagos-gos na yun doon.
Lakas yung ano doon sa baba.
Eh, sana walang talab.
Mahilig umamoy. Kung babae siguro umihi, yari, eh, mas lalo na.
Ay, oo ito, ma masiri eh.
<laughs> Kapumpo.
Ha, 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 ha. Ha?
Kapumpa yan.
Eh.
Kung hindi kapon yan, lagi naglalandi yan.
Ha, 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 ha.
Jam.
Ito. Ito, pakibaba mo nga ito na ito.
Hmm.
Ang gusto mo. Ito. Ituin ka na ako. Tumamature ka eh. Walo. Ay, siyam.
Oh,
Oo. Kilanin kaya ka.
ay, yung anak natin yun.
Siya ay walo. Walo may meres kang mamature ka rin.
Ano?
Trenta. Tapos siyam tangi kwayo ng des. Siyam tangi ko ng kwayo na. Siyam na.
Ilan?
Adwa, adwa mo may bigkit eh.
Dalawa.
Dua.
Oo, walo, pampito ka na ako. Hingin ko kami ka rin.
Ali, why, why, itong babaw na.
Oo.
Tapos kami ang arga nga dua ken.
Oo, adwa, ini.
Dua sa dua.
Hmm.
Apat. Six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen, eighteen, thirty, ay forty-eight na.
Trese, trese ba yung laman nyo?
Oh, no, no.
Oo.
Ten.
Dito.
Pakain na sa kalapate to. thirty-three.
Tama, sixty-seven pa yan. sixty-seven yun sa'yo. Kaya forty-three yung natin rin namin sa ako eh. Hindi, kasi itong kamata. Akit mo rin, miyabi-yabi wari.
Uy, kumuha tang mamilto rin, itang tirahin na.
Ali, metong mo tumpok.
sixty-seven nga.
sixty-seven na. Bali magiging sixty-six lang yan.
Umurong ng ano ah. Laki ng inurong.
Ba, tagulan naman.
Bakit? Oh.
Hindi, ito sa'yo na ito, mano. Tayo nagka-problema sa'yo.
Maliliit lang.
Malilitong pinuso na sa'yo.
Oo. Nasobra kasi ng ano to, ng doble tudling. Kaya nagsiliit.
Dapat hindi siliksikan.
Hindi, nangyari kasi nga na ano, yung di, di kumain yung isang ano, hindi naglalabas. Pinaulit ko. Kaya nagsiksikan na, tamo, dikit-dikit. Ha? Tama na yan? May bagay, bata lang yan. <laughs> Two. Pito. Doon na lang daw kayo kakain eh.
Ha?
Doon na lang daw kayo kakain. Hindi, hindi man dinala ni kuya. Pinakuha ko sa bahay pero doon niya lang ini dinala. Huwag na raw dadalhin dito. Doon na lang daw kayo kumain. Ayan po tayo mga kadiskarte. Ta tapos na. Tapos na naman. So mamaya balikan natin yung palay. Spray naman tayo kasi nangingitim na. Nadali ng pangya.
Buti hindi doon sa taas dumaan.
Oh.
Buti hindi dyan sa taas dumaan.
Nagkakahirap lumiwa dun eh. Sa may ano dun.
Ay sa bagay, may mataas na ano yan eh.
Pilapil.
Pilapil. So ayun mga kadiskarte, yari na po ang ating harvest.
Ayun, medyo rin
So pauwi na tayo. At yung palay naman po ang ating i-sprayhin. Para po yung bunga niya matuloy, hindi po masayang. Uh, nakakapanghinayang. Uh, dahil nga yung nahuling bunga, kailangan isprayin. So ayan, thank you. Sa lahat po ng viewers at subscriber ko, salamat po na marami sa inyo lahat. Hanggang sa muli ulit natin vlog mga kadiskarte. Bye bye po. Hindi man po papapakita yung pag-spray natin ng palay. Pag-harvest na lang po natin.